Naiyak na ako. Dami kong award.
Best in pulutan.
Anghang! Mga kapwa ko manginginom! Tuloy ang tagay! Congratulations sa mga...
At ngayon po'y ating tunghayan ang mga natatanging manginginom ng taong twenty twenty-five na nagkamit ng karangalan. Best in Tulog, Chupipeng. Siya rin po ang pinaka nagmamadali sa uwian.
Salamat. Smile!
Thank you po.
Best in Pulutan, Asian Pakbu. Siya rin po ang pinaka malakas sa antas ng pulutan.
Congratulations.
Smile!
Tanggapin mo ang award na ito.
Nakagraduate din ako.
Congratulations.
Tara!
Best in pulutan. Best in pulutan. Wait.
Anghang!
Thank you, thank you.
At ito po ang manginginom na nagtamo ng pinaka mataas na antas ng tagay, Zanderpolsotinvlogs. Siya din po ay Best in Takas.
Congratulations. Tanggapin mo ang award na ito.
Smile! Sure.
Okay.
Smile!
Sertipiko ng pagkilala sa natatanging manginginom ng taon ay inagawad kay Zanderpolsotinvlogs. Siya rin po ang itinalagang manginginom ng taong twenty twenty-five.
Congratulations! Congratulations! Oh.
Naiiyak na ako. Dami kong award.
Picture, picture. Bye.
Sa mga kapwa ko manginginom, tuloy ang tagay para sa tagumpay. Basta, basta galingan nyo lang. Sipagan nyo lang sa pagtagay para makakamit din kayo ng kagaya ng mga award na nakuha ko. May award pa ba ako?
Wala na. Baba ka na dyan.
Atin pong uh, pagbibigyan ang uh, ating uh, natatanging manginginom ng taon upang uh, magbigay ng uh, konting uh, mensahe para sa ating mga kapwa manginginom.
Sa mga kapwa ko manginginom, nakakalungkot na isipin. Humiwa-hiwala na tayo ngayon. Pero mamaya, tuloy ang tagay. Marami pa tayo inumin. Basta ipagpatuloy lang natin yung ating mga nasimulan. Ang dami na natin pinuhunan. Huwag tayo mawawala ng pag-asa dahil di na, di nauubos ang alak. Marami tayong ano. Basta tuloy lang tayo. Kaya pa. Kaya pa.
Congratulations, congratulations, congratulations.
May tagay pa.
Meron pa. Meron, meron po tayong uh, nakalimutan ang uh, kanyang uh,
Ha? Mama, Papa, para sa inyo po ito lahat. <laughs>
Okay. Maraming maraming salamat po muli sa ating mga uh, manginginom ng taon sa kanilang uh, patuloy na pag uh, pupursige upang uh, makamit ang mga natamo nilang ito. Maraming maraming salamat po muli. Congratulations po sa lahat.